Jogging! Kasi medyo napuburila na ako sa ating sisiw. Tingin ko naman magiging okay. Nag ano naman na tayo, bacterial flushing. Goods, mukhang ginagawa ni Whitey ang kanyang trabaho. Pag nandito ako sa aking mga alaga tuwing umaga, hindi ko naisip yung trabaho, hindi ko naisip yung pressure ng vlogging. Okay, may report sa akin ang ating batch twenty-six ay may problema. Tingnan natin kung ano yung problema at kung ano yung magagawa natin.
Ito na.
Ano? Ay, ito mga ganito.
Hindi, nawala.
Hmm.
Na ano eh, nabubulabog.
Okay. Jogging! Ito, ipapalala ko. Ito pala, hindi na Vitamin Pro o kung ano mang vitamins noong unang araw. Di ba, sa pangatlong araw, nagpe-Premoxil tayo sa kanila. Kasi yun yung kita natin. Pero, pag walang Premoxil, Vitamin Pro yan habang nasa brooder. Sa hapon. Sa umaga, tubig. Sa hapon, Vitamin Pro. Pag nagsanga tayo ng Premoxil, Premoxil lang. Mula unang araw. Pagkadating, di ba nag-aasukal tayo ng pula pagkadating. Kung alis ng stress. Tapos, sa hapon ay Vitamin Pro. Lagi yun. Habang sila nasa brooder. Pag wala binibigay sa kanila sa brooder, na iba, Vitamin Pro. Sa hapon. Lagi yun. Kailangan nila ng vitamins. Ano? Medyo nilalamig pa sila. Kasi mababa yung temperature. Ano lang natin. Uh, isang araw pa natin extend yung twenty-nine to thirty-one. Kasi dapat sa totoong buhay sila ngayon ay ano na. Uh, twenty-seven to twenty-nine na. Pero ano, pagbigyan muna natin ng isang araw pa.
May ano pala ako sa iyo. Hey.
Tingin ko naman magiging okay. Nag ano naman na tayo, bacterial flushing. Kasi medyo napupurila na ako sa ating sisiw. Pero tingin ko naman makakahabol sila. Basta tama yung uh, magiging pag-alaga forward. Hindi naman sila sobrang lala. Ano? Ayun o, yung mga ganun yung ating babantayan, yung mga ganun. Iilan naman yun. So yan. Tapos sa J-Man at si John Paul, dapat babantayan nila yung ating brooder, lalo yung temperature nila. Dapat laging tama yung temperature ng brooder natin para hindi uh, lamigin yung mga sisiw natin, lalo na sa gabi at madaling araw. Yan. So, kaya tayo sunod na punta. Ano kaya ito si Whitey? Nakaisa na?
Ha? May team na rin. Oh, Whitey. Ginagawa ko ba yung trabaho dyan? Ay, may hinaan sa iyo ang ating mga ka-off duty. Ano? Anong trabaho ni Whitey sa inyo? Ah, parang nabanata na rin isa. Oh, mukhang ano to? Mukhang nabanata na tong isa. Okay ka, Whitey. Hindi ka magiging lechon anytime soon. Goods, mukhang ginagawa ni Whitey ang kanyang trabaho. Ano? Pero may ilap pa rin siya sa tao, hindi siya nalapit kagaya nitong tatlo. Eh, Whitey, bahala ka na dyan. Kailangan ko ng biik in four months. Oh, nasa labas si Binky ah. Oh, may si rampa. Patingin. Patingin. Rampa. Oh, yan laki na ng dede niya. Malapit na siya. Dali. Si Janina naman. Bang. Gusto ang buhay-buhay. O, Janina, rampa. Tingin. Tutong niya lang yung lumalaki pero baka naman. Pero mas sure ako kay Macy. Angie, kumusta? Me. Mo kinakagat. Binky, kumusta? Me. Pag narito ako sa aking mga alaga tuwing umaga, parang naano ako, ano tawag dito? Natutuwa ako at parang, alam niyo yun, yung hindi ko naisip yung trabaho, hindi ko naisip yung pressure ng vlogging, yung mga kailangan <laughs> kong gawin sa araw-araw. Basta pag nandito ako, kailangan ko lang makita yung mga alaga ko, kailangan ko lang silang uh, gawin, yung mga pwede ko at kayang gawin dito sa aking mga alaga. Ayan. Ganun lang naman ang ginagawa ko dito tuwing umaga. Umiikot ako, chinecheck ko, chinecheck ko yung gawa ni na John Paul, ni J-Man, kung tama ba, pag may ako nakitang hindi nagawa, di pa pagawa natin. So naka-chuchor si J-Man o si John Paul. Tignan natin, kamustahin natin. Dito lang tayo pumunta sa layers two. Kolekta tayo ng itlog dito. Bago tayo umuwi. <laughs> Good morning, layers two. Kamusta kayo?
Yan pa. Itlog. Itlog. Sige, takbo. So mabuti na lang, wala nang naitlog sa baba. Oh. Lagi na silang nasa pugad. Ito. Ito dyan. Oh, kunin ko na yan. Okay, apat na itlog. Apat na itlog sa layers two. Kaso may napansin ako. May itlog na lino dito. Yan o. Yan, apat na itlog. Nag-alarm na yung alarm. Hmm. What? Mukhang hindi pala sa'yo yung itlog na nakuha ko kanina. <clears throat> Hiram mo lang yun pala. Tapos si number six. Hiram niya lang yun. Ay, nag-alarm na yung alarm clock. Uwi na. Papasok na ako. Yun lang. Peace.